Yo, what's up mga idol? So, natay print karon mga idol, no? So, kita mo ani. So, Mama Mary mga idol. So, ato ning i-print ani karon mga idol sa PERIPAGE. So, atong tanawon kung nindot siya og labas. Wala na ko ni gi na mga idol ha. Wala na ko ni gi manual stencil. Mo nga atong i-try kung nindot man siya. Pero mas nindot siya ingani mga idol kay murag klaro gyud kay ba, no? So atong tanawon kung unsay labas ani nga kuan nga inig-print ba. Nya ang gamit nato nga stencil thermal kay katulang kuan ordinary. So atong tanawon mga idol. Unya ang akong size ani kay 4.5 by 10 inches. So ako nakaset na ni siya mga idol. 10 inches. Okay. Okay na siguro ni. So mo ni siya mga idol. Ato nang i-print ani. So naka-connect na siya mga idol ha. Na mga idol. Ay. Ato i-print. Na siyempre naka-on na ni siya. So atong i-print mga idol. So mo na siya mga idol. Muna, na-print na nato. Ato sang ibutang ang kuan. So mo na ni mga idol. Okay ra siya mga idol. Atong tanawon ha. Kung okay ra ba siya. Nice, Roy. Good siya.
No? Good so siya, mga idol. So try natin ni oh, ato nang i-try ugma, mga idol. Kay mao man ni design sa atong client ugma pohon. Oh. So, mao to, mga idol.